Oh, you got power, superpower. Do you even know how to wield them? Oh, God's children are special, but not like you. No, not like you. You're just like a flower. Flower. You ever given, that's a given. Oh, God's children, oh, God's children are special, not like you. No, not like you.
Magaling, magaling, magaling. Manang-mana sa pinagmanahan.
Do you even know how to wield them?
Eh talagang level up ng level up. Naging multiply. <laughs> Nagkaroon ng mara kasama. Ilang times to times to kaya yun? Naging Naruto.
You're just like a
Eh basta, explore your talent and enjoy life. Go, go, go! Eh, wish ko lang ay huwag naman itong makopyright at mag-i-edit na naman ako, gosh.
Eh talaga naman lalabas ang superpower ko niyan.
no, not like you.
And first time nga natin gumamit nito, magtatatak tayo ng ating t-shirt. At tayo magpaplantsa. Tingnan natin kung uubra ito sa church ito. So, para madali ang tatatakan ng ating mga damit. Ayan, ayan ang kanilang sinuggest na gawin. And may bigay kayo naman sila mga instruction na kailangan gawin para maging okay itong ating patatak at excited na ako. Eh, kaya pabilisan na natin at ako excited na kung tagumpay pa itong ating pinagagawa. Eh, ilang minutes din itong ating pamamalansya. Tingnan natin kung anong itsura niya. And ang halaga nga pala itong kapirasong papel na ito ay one dollar. So, parang thirty-three ang pesos ang paprint nito. And parang naaalala ko ang mga paprint dito ay mga cents, mga twenty o fifty cents lang ang halaga. Eh, magkano na ba yung paprint dyan, dyan, dyan sa atin sa Pilipinas? Nung ako'y nandiyan, parang lima. Tapos ang sampu ang colored. And i-reveal na natin. Uy, natetens.
Paano pagka umano? Wala.
Wala naman sinabi kung kailan tutuklapin. Yun. Okay na. Yan.
Walang pangit.
Dapat daw agi-ag. Huwag mo haluin. Okay naman.
And okay naman, may iwan-iwan lang mga ibang parts pero okay na rin.
Hmm.
Okay.
Na yun.
Eh siguro kulang sa init yung ating plancha. Eh natatakot naman kami. Baka masunog pa. And after nga ng pa-event natin sa church, eh may na-discover nga ako ito. Al, kita nyo ba itong ating hinahalibas? At talaga namang gigil na gigil ang lola nyo. <laughs> Saan kaya ako humugot ng inspirasyon? And first time ko nga makakita nito, ito pala yung walnuts. At ngayon ko nalaman, talaga may shell talaga siya. At ang tigas na shell niya talaga. At to talaga nadurog. <laughs> Ay, ganda pala siya. Ay, ang galing naman ng mga nakikita natin. Ay, ganda-ganda naman ng nuts. Eh, ito nadurog. Paano kaya nila binubuksan? Eh, pero ang bibilhin ko na lang yata ay nakapak na, nabukas na. <laughs> Nang hindi mahirapan. Eh, para wala na tayong bubugbugin at diretso subo na lang. And another day, eh, tatagpuin tayo sa butas. Sa butas? At sino?
Ito yung sinasabi kong butas. <laughs> Connection <laughs> ng nainay at ng ating street. H, nasaan na siya? Wala pa. Tawagan ko.
And ito nga yung underground na sinasabi ko, yung subway. At tayo magwa-walking kasama natin si Maricar. And nalampasan na natin ang Hot Hospital. And dahil nga namnam na namnam namin ang chikahan, di na naman namin namalayan kung saan tayo nakarating. At nakarating na talaga tayo dito sa mga K F C, sa mga kainan. Gosh. Parang may patutunguhan na naman itong walking na ito ah. Aba, ay nakakalayo-layo na rin kami dito. Tinan mo, six thousand steps na. Eh, kotang-kota na tayo sa dapat ma-burn na kolesterol. Eh, kailangan na yan dagdagan. Eh, palitan na yung na-burn.
Sabi na eh, alam na ang patutunguhan. And dahil dyan ay kailangan natin maburn yung ating kinain. At may nakita nga tayong dito maganda sasakyan, oh, pang nineties. Ay, nineties, hindi ko pala alam. Pang seventies, hindi pala, hindi ko alam. And naghiwalay na nga kami ni Maricar at nag-go na kami sa separate ways natin. And let's go home na.
And
Hindi na nga dumaan ng subway doon si Maricar at natatakot na siya. Dahil dito na tayo dumaan sa ibang daan. Eh, magnanay na yata ng gabi, kaya medyo madilim-dilim na.
and
At nakasecond round nga tayo ng walking. Oh, kotang-kota na talaga. And next day ulit at nagtanim nga si Lolo, kung hindi ko alam kung naikwento ko sa inyo. Itong kamatis. Abay, may bulaklak na. Very, very good. Very, very nice. Eh, bali dalawang puno yan. Tapos tayo nag-arrange na ating mga halaman agad. And meron nga nagbigay sa akin ng mga halaman, kaya niripat ko. At yun nga, yung very, very good, very, very nice. At sana naman eh, umuki siya. At nakabili nga ako ng kapartner na ito ating peace lily para it's a tie na. At nagripat nga ako at sana naman eh gumanda nga. Eh yung pinagtatanim ko nga doon sa may kitchen natin ay iniripat ko na ulit. Dito sa harapan ko na nilagay at naglagay sila doon ng basketballan. Ay kawawa naman. At yan ang ating nadilihin siya. And thank you very much sa mga nagbigay. Thank you, thank you. May binigay din sa akin si manager at yung ating ka-church. Bali, dalawa yung ka-church. Hindi ko pala nasama dito yung isang picture. Thank you ba? At minsan nga may nagyaya. Nagyaya mag-walking si Lolo. Siyempre, grab na natin yun. Eh, napanood niyo ba yung reels ko dyan? Ang tugtog eh, di ka na papayat. Hindi ka na papayat. <laughs> Ay, wala palang kanta yun. Joke, joke, joke. Eh, napanood niyo yung Squid Games. Ay, panoorin niyo na. At mamaya kikwento ko sa inyo. Eh, sa paglalakad natin, nakaabot na tayo ng Pack and Save. At bibili tayo dito na ating pang breakfast. And let's go, go. Mga healthy food naman na ating kakainin. Huwag kayo mag-alala. Si Lolo kasama natin dito sa my car. Nandiyan yung resulta ng ating pagwo-walking. Aba, hindi na masama. At pauwi ay nag-walking din kami at itong istorya. Eh, may pakape din si Lolo at may free pang cookies. Tig-isa lang kami cookies, mga cookies ka dyan.
Eh, ang ganda mga pahalaman dito. Ah, so, ito nga istorya. Eh, balak naman namin magsakay na ng bus kaso schedule ay nine thirty pa. Eh, bago kami makarating doon sa bus stop, quarter to nine. So, naglakad na kami at talagang pagdaan ay baka makauwi na kami.
Ay dahil nga Sunday ngayon, pareho ang schedule ng Sunday at holiday.
And kere pa rin namin ma- namin maglakad at ayan ang school ni Rapaboy. Oh, ganda. And so, naka second round nga tayo ng paglalakad at naandito na nga tayo. At talagang pagkarating ko ay ako'y nagdilig at saka dumaan yung bus.
Eh, kung inintay pa natin yun, di na sayang ang ating oras. Eh, maganda na nakapaglakad.
And ayan ang result natin sa cellphone. Ganon, ganon din naman yan. Kita din yung maps. And ayan ang ating breakfast na bilhin natin. Meron tayo dyan pipino, cherry, tas hindi pala na nan, tapos ano, yung sardines with eggs scrambled. And talagang nagutom ang lolo at lola nyo. At hindi na tayo nagkape. Nagkape na tayo kanina. And meron nga tayong na-medal ngayon. Ako one hundred thousand steps na ang lola nyo. Ang ating relo ay meron pa yung mga hindi ko nasusuot na relo. Paglalakad natin. Kaya kotang-kota na talaga tayo dyan. And ayan yung total-total na ating nilakad. Alas dose pa lang ng tanghali yan ha. Tapos ito yung ating result bago tayo matulog. Talagang minonitor ko talaga. At ayan ang ating na-burn ngayong maghapon. Kaya see you tomorrow ulit. At ngayon ko lang talaga napagtanto, mas breaking the record pala yung ating Monday. Nakasama natin sa Maricar. Eh, ang layo naman ating nilakad. Merong five meters at saka two meters sa seven meters. Ilan pang steps yun? And it's my duty today at imot-imot muna ang lola nyo. And thank you, Tita Senya, sa pagpipicture. Ay gusto ko i-capture talaga yung relo. And yes, may bago kaming bag. Binigyan kami sa trabaho namin. And syempre, model, irampa na yan. Excited nga kami. Thank you. Ay, grabe ang itim ko. At sana naman ay umeffect yung aking binili na Nivea. At sana naman ay pumuti-puti ang lola nyo kasi in-enjoy ko masyado yung summer. And after work ay alam na, gala-gala. At tumambay nga ako dito sa bagong bahay ni Maricar. Yes, lumipat na sila ng bahay. Syempre, house tour na yan. And ayan nga yung bahay nila dyan sila sa second floor.
Yun ang may bahay. Hi muna.
Hi!
<laughs>
Oh my God.
Ay, aray, ang kwarto na na kay Kaden. Oo nga naman. Eh, ang C R. Oh, hi ulit.
Oh, maglaba po tayo.
<laughs>
Laba time.
Ganyan talaga ang mga misis after work. May work pa rin pag uwi. Ay, nakalagay na nga pala yung mga lace mo, ano.
Abay, may napadaang bahay. Eh, yan talaga yung literal na lipat bahay. Eh, na-timing naman na naghuhugas ako ng plato. Eh, sabi ko kay Jack, video. O yan, nagpasa naman sa akin. Very good.
Bahay na under, ang galing.
And that's all for today's video. And thanks for watching. Bye-bye.